Pon. Talaga to si, ano, tingnan nyo. Tingnan nyo kung saan niya nilagay yung pagkain niya. Eh, eh. Ayan o, eh. Oh. Oh. Saan niya kina, nilagay yung pagkain niya? Oh. Ayan oh. Ayan, nakaipon na yan lahat oh. Oh. Oh, ayan oh. <laughs> Hmm. Tuwang-tuwa si Romnick pag dumating tayo rito. Malambing siya na unggoy. Maliit pa kasi yan. Baby pa talaga, nasa atin na, no? Ayan. Kaya, kung nakakatakot pag hinawakan. Hmm, ano. Hello, Romnick. Asan yung pagkain mo? Ayan, oh. Nasa gilid ng pagkain niya. Oh. Diba? Unsa man? Namugong, namugong, ulaw, ulaw. Nahiya ka? Nahiya ka? Bakit ka nahiya? Bakit ka nahiya? Oh. Native lang siya na unggoy. Kasi yung mga iba kasi wild. Ayan, yung pagkain niya, oh. Kain ka pa? Ayan, oh. <laughs> Hello! Hello! Hello, Romnick. Oh. Oh. <laughs> Kaon siya, oh. Oh, dito na. Dito na. Dito na. Sandig, sandig, sandig. Sandig, sandig. Sandig, diya ka. Kupot diya, kupot. Oh.